Ay, lintik, naiwan na naman mag-isa. Ako na naman po ang magliligpit dito. Yung mga tropa niya, iniwan lang siya. Tapos, siya yung bumili ng mga pagkain. Inuto siya ng mga kaibigan niya. Nilasing lang si Daddy. Ang galing. Shout out nga pala sa mga tropa ni Daddy. Yung tropa ni Daddy, ang pangit-pangit makabanding. Kasi tingnan nyo, may natitira pang Red Doors. Tapos, mantalang natutulog si Daddy, <laughs> nalasing. Kasi pinapatulog ako ni Mami, bigla siya yung naglasing. Naglasing talaga. Iniwan ako sa kwarto. Makakatulog na sana ako, naramdaman ko wala na. Ayun pala, nag-inom na at nakatulog na. <laughs> Scammer yung tropa ni Daddy. Alam nyo, yan o, tulog na tulog. Alam nyo guys, ako na naman ang magliligpit dito sa kalat na yan. Alam nyo, sobrang dami. Gumising ka na dyan. Ako na magliligpit dito. Gising ka na dyan.
Wala na sila?
Wala na. Nakikita mo naman, lasing ka lang yata. Putik.
No. Ligpit mo yan, oh.
Putik. Oh, may inamoy. Sino lang ba?